Eto na mga kabasketball, Gilas Pilipinas number 1 sa assist sa overall dito nga sa first window ng FIBA. At Kai Sotto nag-a-average na ngayon ng 20 points at 10 rebounds per game sa Japan B-League. Pag-usapan na rin natin kung dapat bang manatili pa ng isang taon dyan si Kai bago siya sumabak sa kanyang pangarap na NBA. At etong si Rhenz Abando, hindi pa pala sigurado makapaglalaro sa Final Four ng EASL. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa kakalabas lang na balita ng Tiebreaker Times ay ibinalita nga netong si Justin Bacnis na hindi pa siguradong makapaglalaro diyan nga sa EASL, diyan sa Cebu, etong ating pambatong si Rhenz Abando. Maganda sana yung naipakita niya nung nakaraan mga kabasketball kontra nga doon sa Sono. Wala pa raw siyang nararamdaman nun. Yun nga lang, nung sinabayan siya ulit, bumagsak siya at pumalo. Pumalo daw yung ano niya, no? Hindi niya binanggit kung ulo ba yan o yung likod. Yun yung iniinda niya ngayon, yung sakit ng likod. So sayang mga kabasketball kasi nga 18 games na yung hindi lalaruan netong si Rhenz Abando kasi mabigat yung naging pagbagsak niya, no? Yung naging injury niya. Pero nakapagtala siya ng 17 points doon, 4 rebounds, 4 steal, at 3 assists. Napakagandang panalo, 92-87. Mas maganda na ipahinga muna ni Rhenz Abando. Meron pa namang mga susunod na season. Malay mo, mapasama si Rhenz sa ating national team, hindi natin alam. Ngayon mga kabasketball, pag-usapan na natin etong ating pambatong si Kai Sotto na best player of the game na naman kahapon, no? Magkaiba po yung award ng Yokohama sa award ng B-League. Sa B-League kasi player of the game si Kai, 23 points, 10 rebounds, 1 assist. Doon naman sa Yokohama, most improved player siya. So magkaiba yun mga kabasketball para malinaw kasi may nag-comment. Ngayon, nag-a-average na si Kai ng 20 points mahigit, 10 rebounds per game sa loob lang ng 25 minutes na paglalaro mga kabasketball. Napakataas niyan. Isipin mo, nakaka-20 puntos ka sa loob ng 25 minutes kada laro. Nakakakuha ka ng 10 rebound. Napakalaki nun mga kabasketball. At nakikita natin na tuloy-tuloy na yung pagtaas ng kanyang kumpiyansa. Kaya marami yung nagsasabi na dapat daw manatili muna ng isang taon pa dyan sa Japan B-League etong ating pambatong si Kai Sotto. Sang-ayon ba tayo dyan mga kabasketball? Para sa akin, okay lang naman.
Yun nga lang, meron kasing opportunity si Kai. Alam naman natin na big time yung kanyang agency na Wasserman. Kayang-kaya siyang dalhin dyan sa NBA Summer League. Kayang-kaya siyang ipasok dyan sa mga NBA minicamp. So why not itry? Itry pa rin, subukan pa rin ngayong taon. Yun naman yung plano nila Tony Ronzone, no, ng Wasserman, na isalang ulit si Kai. Nagawa na nila last year yan, pwede nilang gawin lalo na ngayon na hindi injured si Kai. Kasi malay natin, no? Ayun naman ang inaasahan natin, makakuha at least ng kontrata si Kai dyan sa NBA. So, yun yung pinaka the best. Ngayon, kung hindi nga magkakaganon, hindi siya papalarin. Naglaro siya sa Summer League, nag-minicamp siya, hindi pa rin siya nakakuha ng kontrata, pwede siyang bumalik dito nga sa Japan B-League para mas mataas pa yung kanyang maging kumpiyansa, no? Mas magamay niya. Eto na, puntahan natin, no? Kasi nabasa ko na inilabas pala kahapon ng FIBA na nag-number 1 etong ating Gilas Pilipinas. Napakatindi raw ng opensang ipinakita natin. Overall to mga kabasketball, ha. Kasi naka-score tayo ng 106-53 kontra sa Chinese Taipei. Ito yung naging resulta. Top scoring teams sa first window, continental to ha. Kasama yung Amerika dito, Argentina, lahat. Brazil yung number 1, pangalawa yung Pilipinas. Ngayon, dito naman sa top teams in assist, dito tayo number 1 talaga, 31.5 yung ating average per game dyan. Ngayon, top games naman, no? In assist, 33. Yung kontra nga sa Hong Kong, grabe. Isipin mo kung gaano nakaganda yung chemistry ng Gilas Pilipinas. Napakarami nilang assist na nagagawa. Although may magsasabi, ano lang naman yung nakalaban, Hong Kong, yung Chinese Taipei lang naman nakalaban eh. Eh bakit? Etong New Zealand, Chinese Taipei <laughs> din saka Hong Kong yung nakalaban na. Bakit mas mataas tayo? Oh, di ba? Eh, yun lang makikita mo na eh, na maganda talaga yung nilaro ng ating Gilas Pilipinas. So ito, number 1 din tayo doon sa assist slash turnover, no? Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.